Hello guys! Welcome to my channel. Kamusta po kayo? Lalo na sa aking mga subscriber dito sa YouTube channel. Ayan, kamusta po? Gusto ko lang i-share sa inyo yung mall na pinasyalan namin dito sa Miami nung nag-vacation kami. Ayan, yung isa daw po to sa malaking mall dito sa Florida. Pangalan ng mall ay Aventura Mall. Ayan, sobrang ganda niya. Sobrang ang ganda ng mga bilihin. Ayan, lahat pala ng name brand ay nandyan. Yan, torch boards. Napakarami niyang mabibili. Kaya ito ang mahal na store dito. Brand new lang yata tong store na ito. Ayan. Yan lang nakarating si Mama dito sa Amerika. Kaya po, hanggang kaya namin ipasyal siya, ipinapasyal namin. Si Mama po ay tourist visa dito sa Amerika. Ayan, 10 years na ako dito sa Amerika bago siya nakapunta dito. Kasi last year ko lang siya in-start na mag-tourist visa. Saka kagalingan naman o swertihan naman po. Thank God, na-approve ang tourist visa ni Mama dito sa Amerika. Ayan. Ayan yung mga store dito sa Aventura Mall. Ayan, meron dyan Dubai Chocolate. You know? Gusto ko sana siya i-try. Kaya lang ang mahal, sobrang mahal <laughs> ng Dubai Chocolate. Minsan ito-try ko siya ngayon, binibenta dito yun sa Amerika. Ayan yung asawa ko, palakad-lakad. Ayan, si Mama ay nabibigla dito sa Amerika. Kasi dito sa Miami, lahat halos ng tao ay halos nakahubad na kahit sa mall. Naka-bathing suit. Kasi beach nga po to, lugar namin pinuntahan. Kaya matapatingin ka talaga sa mga tao. Sabi ko kay Mama, ay huwag niyo tingnan masyado. Kasi ganito talaga dito. Masyado na silang, ano ba yan? Hindi na sila mahinhin. Masyado ang tawag sa Pilipinas na yun. Basta hindi sila liberated na sila. Ayan. Ang daming chocolate na galing sa Dubai. Minsan ito try ko siya kung masarap talaga siya. Sabi nila masarap daw yung Dubai chocolate. Meron dito sa amin na ngayon sa ayan yung mama ko, papasyal-pasyal. Kasi yung time na to ay nasa Miami Beach kami hotel. Eh, naisipan namin pumasyal. Sabi nila maganda daw yung mall dito sa Miami. Ang ganda talaga kasi nakita namin yung Mga mamahaling Fendi, Longchamp, lahat yata ng mga pangalan. Tapos meron pa siyang Chanel. Ano, ayan, may mga Louis Vuitton, lahat po, Michael Kors. Ayan, ang ganda-ganda talaga ng store. Ayan, punta kami din sa Macy. Macy po yung mga mamahaling mga mabibili na branded. Ayan, hindi basta-basta yung tinda dito sa Macy. Kaya tuwang-tuwa si Mama. Sulit na sulit daw ang kanyang bakasyon dito sa Amerika. Kasi kahit nagbabakasyon na siya, pinamimili pa siya. Ayan po, ang sobrang bait po ng aking apam. <laughs> Ayan, apam. Sobrang asawa ko ang bait. Kaya kung ano gusto ng mama ko ay binibili niya. Ayan, you see, ang gaganda. Sabi ko sa mama, mamili na siya. Kaya nahihiya naman siya kay Rick, sa asawa ko. Kaya hindi siya bumili ng Macy. Kasi iyan po ay name brand dito sa Amerika. Ayan, para si mamang artista kumakad <laughs> style. Huh? Kasi nasa beach daw siya. Ayan, sabi ng asawa ko, gayahin ko raw yung mama ko na maporma. Pero hindi po ako ganung klaseng tao. Kahit nasa Amerika ako ay ganun pa rin ako nung nasa Pilipinas. Hindi ko naiiba yung style. Ayan, yung aking kutis, ganun pa rin kayo manggi. Ayan, ang dami talaga mabibili. Ayan, paki-follow and like and share niyo din po ang aking Facebook, Ria Figueroa, and my YouTube channel is Mamaiya in America. Ayan, sinishare ko po sa inyo yung aking life dito sa America. Para po may idea kayo. Ayan, mamahalin yung mga tinda. Kaya hindi ka rin basta-basta makakapag shopping. Ayan, ang dami talaga. Okay, bye-bye. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel para po ma-update kayo sa mga ina-upload ko. Thank you, thank you, thank you. Ingat, ingat po. God bless you. Bye. Sige po, hanggang dito na lang. Love you. Bye-bye.